You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabrokoto? So ngayon, binaklas namin yung ano, yung kalahati nito dahil ito yung ginawa kong stock bird natin. Hen tapos cock, tapos o-open na rin natin ulit yung ano natin, yung breeding cage natin. So nililinis na natin yan ngayon. Yan. So pinahaba namin ni Ama. Yan. So gagawin namin is ipapasok namin dito yung ano, tag dito yung mga cage, mga ganito. Yan, lalagay namin dito sa dulo na to, sabay sa gilid dito. Yan. Kukunin ko yung mga nandun. Ayun o, kung nakikita nyo yun. Yun, teka lang. Yun. Yun nandun, yung ginawa natin ano, ginawa natin quarantine area. Pero ang gagawin ko, gagamitin natin this year yung breeding ano natin, cage natin, dahil gagawa tayo ng panibagong ano, quarantine area dahil ano, gagawin natin yung nakakapagpaglipad sila. So ayun na, bago natin ipasok eh si Ama, nagpipintura. Yan. So pinipintura lang niya ng itim. Tapos ako naman is nag-aano doon. Tawag dito, nag-aayos dito, papaluwag, nililinis ng konti. Tapos yeah, pasok natin yung mga ano natin, yung mga tawag dito, breeder cage. Ito sila. So meron tayong dalawang set. Yan. So ano yan ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16. 16 na butas to mga tol kasi baba taas. No, tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 na butas. Yan. Dalawang ano, dalawang set. And then pasok natin doon. Tapos re-ready na namin yung tent natin dito para tomorrow sa ating ano, ating final race, working race ang mangyayari tomorrow. Best of the best. Yan ang mangyayari tomorrow. Sana madami tayong mapaday bird, but hindi pa natin sigurado. But yun na nga, last na ano natin, tawag dito, na race. So good luck mga tol, at mag-aasikaso na muna kami ni Ama. And then tara, let's go. Okay, so ngayon ang gagawin ko, kinuha ko muna yung mga VIP natin na ibon. Tapos nilagay ko doon yung ibang hen. Pero kukunin ko rin sila after namin ma-set up dito. So ito si 241 natin. Yan. May ano siya, may puti siyang konti sa mata. Yep. Ganda ng lilipad ng anak na ito this year, grabe. Yan. So set ulit natin siya. Breed ulit natin. Yung anak na nag-money winner, nakaparte sa ano, sa race. So ito naman ang ating kauna-unahang flyers. Si Panganay. Grabe, sa mga nakakaalala dito kay Panganay. Yan, ito si Panganay natin. Alright. Panganay, ang ating dugong bughaw.
Okay, so ngayon pagsasama-samahin ko muna dito kasi mag-aayos tayo. Ito naman si Peter Pan. Yan, 2 times money winner natin. Ay, yung isa kanina, yung unang-una kong nahawakan, yun ang ating balagbag na first place. Pero, ano na, tawag dito, naglabas siya ng ano, ng money winner nga. First place siya last year, 2024. Yan, hindi ko na na-vlog kasi masyado, but pwede nyo i-check. Yan, ito naman si 267, isa sa mga pinakamaamong ibon sa atin, dugong Maharlika. Ito mga hen natin to. Pagsasama-samahin ko muna dito habang sineset up natin dito kasi baka makastand doon sa kabila. Ayan. Ang kauna-una natin first. <laughs> Si 07, 16 minutes behind ang second place. Yan. Ganda ng mga hen natin. Yan, dyan muna kayo ha. Yan. Sasama-samahin lang natin muna yung mga hen natin. 1, 7, 3, 4. Yan. Ang ano, anak ng blue bucket natin. 10 average, tsaka ng ating 2 times money winner. Yung isa 3 times money winner, yung tatay niya, tapos yung nanay naman niya is 2 times money winner. Yan. So ito ay ibibreed natin or sa may mga naghanap ng hen, pwede itong available. Anak to ng, uy, anak to ng ating ano, blue bucket, tapos ng ating Peach Classic. Isa sa mga hard race na nilipad ni Peter Pan. Ano yan, 1734. Yan. Kung gusto nyo, PM lang. Hindi kasi siya nakakapistrano. Naka ATV siya. Money winner ng amin na money ring ban. Yan. Ito naman si 22. Isa sa mga producer natin. Grabe, napakalupit na ibon. Yeah. So, sama-sama dito yung mga hen natin. May mga hen din tayo sa kabila. Nilagay ko na ito kasi baka magsiksikan sila rito. Pero, ano, ito naman isa sa mga maharlika natin. Yan, hen. Alright. Dami rin. Ito naman ay 3 Star in the Sun. Ang naglabas ng 2 times 6 place natin. Ayan, hindi ko na siya nabibreed eh. Kasi ano, pag dito, pag binibreed siya, nalulumpo siya. So, ginawa ko na lang siyang ano rito, model. Ayan, model na lang siya. Ayoko siya let go kasi ano eh, isa to sa mga nagbigay sa atin ng karangalan. Ayan. Hindi ko alam kung bakit siya nalulumpo kapag ka nagbe-breed siya. Alright, ito naman si Anina. Ayan. Ang ating ano, first drop equal money. Ayan, sa ano naman to, sa Plymouth. Ayan, Maharlika. Yep.
So ito mga nanditong mga hinawakan ko, mga treasure ko to dito, mga tag dito one of my producer. Ah, ito naman, nangungupahan sa atin. Yan. Ano daw to, Kitel. Yan, naisama ko pala rito, Kitel, yan. Ang may-ari nito taga Guam. So yung mga kasama niya nandun. So napasama dito sa mga ano natin pagdakma ako. Siguro kamukha ng ating mga maharlika. That's why. At ito naman ang yon, galing to kay ano, kay Louie Rodriguez. Yan. Yung nanay ito ng ano, nanay ito ng ating first place sa Texas Dash Cash. Yan. Texas Dash for Cash. Yan. Sayang yung kapares niya namatay na. Dahil ano, nadisgrasya. Tsaka yung maharlika, ay yung dugong bugaw natin. Ay, dugong bugaw natin, nadali na rin yung pinaka nuno. Hey! So, sorry, sorry. Ito ang ating one of older. 2013. Yeah. Hey! 2013. So, yeah. Ayun na mga tol. Ayun pa pala isa. Sorry ah, maingay. 209. Isa sa mga finisher natin sa Wallow Price. Yan. Available din. Alright, peace out na muna, maingay. Okay, so nabuhat na namin ang unang ating setup. Amin na
Taiwan cage.
ang ating Taiwan cage. No, ang USA cage. <laughs> Yan. Nasa USA. Yeah, USA cage. Yan. So gagawin naman namin ngayon, iaangat namin siya hanggang dito sa ceiling. Yan, dito. Para di naman masyado nakayuko sa pinakailalim. Yan. So pininturahan na lang namin, ito yung ano lang, yung malaki. Ito kasi magiging VIP namin. Yan. So VIP rin naman to. But syempre, yung pinaka Lord, pinaka ano, ang tawag na pa, buhay na alamat. Alamat. <laughs> Alright, so yun na nga. Tara, let's go. Sukat na. So yun na nga mga kaburok to. Yan, angat na natin. Yan, angat namin ng ganyang kataas. So hindi tayo masyadong yukong-yuko talaga kapag ka maglalagay tayo ng mga patuka. So syempre, pinalevel natin yan kay ama. Yan. Okay din siya. Yan, gitna. Bago natin talaga sinentro. Yan, gitna. So halos lahat yan pantay-pantay. Yep, so ngayon, itong pang VIP natin is mapupunta naman dito sa may pinakasulok dito. Yan. Tapos sa kabila, Ganun din. Tapos dito naman yung kabila. So ito naman is masasarado na talaga siya ng tuluyan. Alright, so tara, let's go at para matapos na tayo. So ayun na nga mga kaburukoto, bali naipasok na namin ni Amat at naiangat na rin namin. Yan, ito yung mga sakak section natin. So di pa namin na pinturahan tong mga to. Ang inuna lang namin yung itim, yung mga malalaki.
Okay na yan.
Pero siguro okay na muna to. Hindi naman siya ganun kasama tignan. Yep. So nilagay na namin dito yung mga VIP namin. Ito yung ating
Lumugaw.
blue bucket. Yan. Ano yan, 10 overall natin yan, 3 times money winner, tsaka sa pooling. Tapos ito naman yung first place natin sa, ano tawag dito, first place natin sa Texas Dash Cash. Mag-nestmate sila, same year nanalo sila. Yan, tapos ito naman ang ating dugong bughaw. Yan, ang pinakalolo nito. Kasi yung tatay nito ay tatay nito. So, ang tawag doon, grand lolo, <laughs> grandfather, parang ganun, grandfather. Kasi ang pinaka lolo niya, si nandito pala sa pinakababa. Yan, yan. Ito yung tatay ng tatay nun. Tapos ito tatay niya, yon. <laughs> So magkakamag-anak sila. Yan, tapos ito naman yung ating Louis Rodriguez. Ano yan, nakuha natin sa kanya to ng 2021. Young bird pa nun. Tapos first time namin siyang na-breed last year. So yung kanyang naging anak is nasa 20% overall, 26 average speed, nag-money winner sa 200 miles, tapos lalaro pa sa 400 miles. So subukan natin. Ang kapares naman niya is ano niya, tita nito. Yan, tita ng mga to. So ibig sabihin may pasok na talagang mga winner line, tapos pinasukan pa natin ng Wolverine. So tingnan natin kung kakana. Kasi yung isang anak niya is nasa 10 average, no, 10 or 15 average sa 250 miles, tapos today ang final race. So tingnan natin kung ano magiging resulta ng kanyang anak na isa. Kasi yung isang anak na lalaro ng 400 miles, tapos yung isa naman is sumalang na ng final race ngayon. Yan. So tingnan natin. Pero yung nanay niya, ay yung kapares niya is ang ating dugong Maharlika. So ibig sabihin is ano na talaga, winner line. Alright, so ito.
Ito ang kanyang kapares na hen. Ito si Balagbag. Nag-first place sa atin to sa last year, 2024. Hindi lang natin masyado na vlog dahil busy tayo sa One Loft Race natin. Yan. Ang pinakamaganda rito, hard race or cloudy, laging ito yung first na dumarating sa loob namin last year. Ang pinakamaganda pa sa kanya, wala siyang training. Low fly lang, grabe. Ano, balagbag kung tawagin. Yan, balagbag. Yep. So, ano siya, maganda yung nilabas niya.
Balagbag King.
Bali, ang tatay na ito is si 07, ano, no, si Kobe, tapos si 22. Ito si 22 natin. Ito yung nanay niya. Yan, kaharap lang niya. Pero yung tatay niya is sumakabilang buhay na. Grabe. Alright, tapos ito naman yung panganay natin. Kaya siya naging panganay, siya yung aming kauna-unahang young bird na lumipad sa Campo Capistrano back 2019. Yan. So, nasiyak pa siya noon, tinotos ko na siya. Grabe. <laughs> Tinos ko siya, pero nauwi. Yan. Tapos, naglabas to ng 6 overall, then 6th place sa OCC kay Jailo. So, yung anak niya is iniwan ko na rin doon. Yan. Tapos ngayon, ang ganda ng pinapakita ng anak niya ngayon sa One Loft Race. Yan. So, ngayon is nakasalang lang siya dyan. Alright. Tapos, syempre, ito naman ang ating Maharlika. Yan. Ano naman yan? Ang Maharlika naman natin is 8th place equal money sa 350 miles doon sa Plymouth back 2021. Yan. Ang 8 seconds lang. Tapos lumaro to ng ano, storm race. So sabi sa akin ng ano, I mean, hindi naman sa akin na sa update ng One Loft Race na yun is maging proud ka daw <laughs> sa ibon na yun dahil nag-storm. <laughs> So yan. Siyempre, ito ang ating pinaka OG rito. I mean, hindi naman pinaka OG. Ito si 07, ang kauna-unang ano natin, karangalan. Yan. Yun o, mamahar sa atin ha. Kauna-unahan yan, ang ating dugong bughaw. Yan, siya yung nag first place, 361 miles, 16 minutes behind sa second place.
Nestmate ni Kobe.
Nestmate ni Kobe. So, ang ganda rin ng history na ito kasi mag-nestmate sila 2020, nagbigay ng karangalan sa atin.
Kobe 24.
Tapos 2022, mag-nestmate ulit. Yan.
Siyempre, tignan mo lahat na mamari siya sa atin. Ayan. Ito naman ay si Peter Pan, ang ating 2 times money winner sa Peach Classic. Ayan. Isa to sa mga lodi natin kasi first race na ito, 900 birds sila. Tapos 131, ano, 135 birds lang yung nag second day. Kasama na yung first day. Kasama to. And then nag 2 times money winner siya. Yep. Tapos siyempre ito ay galing naman kay ano, ito yung ano, nanay ng ating Texas Dash Cash. Ayan. Ayan, kay Louie Rodriguez ulit. Ayan. Alright, so yeah. Meron tayong dalawang ibong galing kay Louie noong 2021. Yan, kasi dumalaw tayo doon. Ayan. Ang mabait, yung mga dinadalaw natin, eh, lagi tayong pinapaambunan. Kahit di naman natin kailangan, pero inaanohan tayo ni God. Tapos ito, ayan. Ang lahi naman nito is dugong bughaw. Ayan. Si ano to, lahat ng ibon natin dito talaga maaamo na sa atin. Kumbaga,
267.
ano to, tawag dito, namamaris na kay ama. Yan. So ngayon, tapos na yung both side namin ito. Pero ito hindi pa kasi iaangat namin siya. So bago namin siya iangat kasi kailangan namin putulin to. Yan. Putulin namin to para tatlong patong siya bago namin siya iangat para alam namin yung sukat. Kabilaan yan. So ready to go. Tapos meron pa tayo rito ano, 24 no? Ano, 12.
Ano, 12.
12 ba?
12.
Yeah, size dito, size dun sa kabila na ano, tag dito, na butas. So, yeah, marami tayong ano, butas dito pero ang unahin natin is pang one low price natin mga tol. Tapos laro tayo ng club. Yan. So, yeah, ayun yung mga VIP natin dito. Tapos yung mga nandun. Yan, sasalang din natin yung mga yan. Ay ito, for sale. Yan. Yan. Kunin mo pa para mapakita. Yan. Ang lahi naman yan ay dugong Maharlika na may pasok ng Peter Pan natin. So, yung tatay niya, yun, nandun. Yung 3 times money winner. Tapos yung nanay naman niya, si Peter Pan, nandun. Ayun, 2 times money winner. Ito yung kinalabasan. Yan, hen. Ang issue naman niya, kaya ako binibenta, basahin mo.
Kasi sa ano, ring ban. Hindi namin ring ban to eh. Ano ba to?
ATB 1734.
ATB 1734.
Yeah, 1734. Bakit ko binibenta? Kasi ilalaro dapat namin to sa ano, sa tag dito,
Sa money, ano, money race.
sa money race. So, bumili ako ng ring band para sa money ring band nga. Pero di ko siya nailaro dahil medyo nagkaroon ng dramatic nung 2024 ba yan? Tingnan mo nga.
Hindi,
4 o 23.
4.
4. So, 2024, yan. So, ang nakapasok sa kanya is mga magagaling na ibon.
Last year.
Yan, hen. Yan.
Yeah.
Tutukan natin, teka lang. Yan, magandang, oh, yan. Magandang hen yan. Yan. Issue lang na hindi siya nakakapistrano bloodline, I mean, ring band. Kasi nga, ano, tag dito, meron kaming goal na kapag ka gumawa kami ng pedigree, ano, tag dito, mula sa lolo, no, yung lolo, hindi talaga ano yun eh.
Oh. Puro Capistrano.
ARPU yung isang lolo niya, eh, yung pinakaunang-una natin. Pero the rest, puro Capistrano Classic na.
Mula sa anak.
Ay, puro Capistrano ano na, ring band. Pero si 07 ARPU, kasi nga first year natin bumili ng ring band is hindi pa tayo nakakapag-perso ring nun. But yon, hen. Sa mga naghahanap ng hen dyan. Yan. Yep, yan. Ano yan, ATB. Yep. Alright, so itong mga to, yan, is yung ilalagay natin doon sa mga butas-butas doon. Tapos syempre, kasi ito mga ano to eh, mga kakyan. So ibig sabihin, kapag yan nilagay ko na doon, may available pa tayong 8 ulit.
Walo.
So marami pa tayong available na butas dyan. Yep. So yeah, ang breeding season, naghahanda kami. Yep, magkakaroon pa to ng aircon. Lalagyan daw ni Ama. <laughs> Hindi, ano lang, ventilation na hangin lang.
Lalagyan natin ito.
May hangin na yan.
Akin din, dami ng ventilation dito eh.
Marami na yan, lalo't lalamig. Pero siyempre, lagay lang tayo ng konti para yung hangin is nagpo-flow. So, ang pinaka hindi pa tapos dito, yung ano niyan, yung kabilang side niya, lalagyan ko ng harang yan, pag ganun, parang ganun. Yan, para kapag umulan, hindi sila madali ng ambon or mabasa man lang.
Ah, pwede siguro yung tinanggal mo, ano, yung dito.
Ha? Hindi, magbubukbuk yun.
Ah,
Pagka nilagay mo dyan, magano yun? Lolobo. So yeah, yun nga, ito is puro cock nandito. Na wala pa silang mga totally pares talaga. Kasi nagano kami ngayon ni Ama. Nagtag dito, mandatory ano, tawag dito result. Kumbaga, ano ba naging result ng pinagpares namin sila. Yeah, pero meron kami mga ibabalik tulad ni ano, ni Wolverine, tapos yung dugong maharlika natin.
<laughs> oh.
Automatic yan, balik. Tapos yung mga dating magkakapares na balik din.
Oh, may nakalimutan ka ah.
Ano yan?
Yung bata ako, hindi mo
Oh yeah, hindi nababanggit ni Ama. Si ano, <laughs> bata ni Ama, ito.
binabakit. Hindi mo binabakit bata ako ah.
Ayan. Ayan. Ang bata ni Ama ay si Leeg. Ayan. Dahil sa Leeg is multiple
Order. <laughs>
<laughs> murder. Multiple ano yan, tawag dito,
Yeah. First place, second, third,
yeah. No, first, second, fourth, and fifth. Wala siyang third yata.
fourth and fifth.
Ano, wala yata siyang fourth, third pala yung isa.
Kaya third.
Basta marami siyang ano, diploma. Yan, humakot ng diploma yan.
Kaya yung ano niya, yung naging anak niya, nakakuha rin ng ano, ng second place. Second place o third, basta nakakuha rin ng diploma, yon. So yeah, good luck. At ito pa pala, mga di ko pa nababanggit.
Tsaka ito.
Tsaka ito, sino ba to? Teka lang. Si 09. Yeah, si 09. Si 209 natin yan.
Ito si online.
Yep.
Ayan.
So yeah, ngayon, ang gagawin namin is alis muna ako. Dahil kukuha tayo ng pangputol dito. Yan, pangputol dito. Doon sa kabila na yon para lang maipatong namin dito at maiangat na namin. Depende kasi kung iaangat pa namin o hindi na. Kaya kailangan muna namin maputol para makita namin yung pinakasukat niya.
Ako sa feel ko, hindi ko na, hindi na.
Hindi na iangat siguro, no? Yeah, so yeah, kailangan kasi namin yung isa nandun para lumuwag yung ano namin.
Okay.
Lumuwag yung tawag dito, galawan namin.
Kung mga yung isa ipapatong lang natin dito.
Yeah.
Hindi na.
Di ko nga alam bakit ngayon lang namin naisip to eh. <laughs> Dapat nung simula pa lang. Pero yeah, taon-taon talaga may mga nagbabago at may mga dapat magbago. So yeah, siguro hanggang dito na lang at good luck sa breeding season. Malapit na mga tol, after Thanksgiving. Yan, pero magsasala kami na mas maaga kasi ano, baka magtapon kami ng ano, ng first egg. No, baka ipadala ko pala sa ano, sa Guam. Yan. Kasi meron ano rito, yung tag dito, yung isa sa ating mga nagpapaalaga ng ibon, taga Guam. So gagawin ko eh, i-breed ko yung ano niya, yung dalawang hen niya,
Ano?
yung kittel.
Ayan.
Paparisan natin ng Porch 911 para ano, tag dito, maganda rin ilabas. And then yeah, siguro yun ang magiging magpares. Ilalaro natin sa club. Alright, so yun na nga. Ito muna yung first na nakahiwalay yung mga pang ano natin yan, one low price. Yan, pipili lang tayo ng limang one low price muna next year. At masyado nang mahaba yung kwento natin, kaya ano muna, tatlo lang ba to pa? Apat yan, di ba?
Ano?
Ito? Ay, nandun sa labas.
Doon.
Yeah, so yun na, at mag-aasikaso lang muna si Ama at aalis ako dahil may bibili na ako pamputol at kailangan ng ibon. And then, yeah, maraming maraming salamat. Ako nga po pala ulit si Brown G.
Ama na, Capistrano Loft.
At welcome sa aming channel. Peace out.